So hi guys! Magandang hapon! At ngayon naman po ay samahan nyo kami ni Natatay at kami po ay magluluto ngayon ng sinukmani. At si Ate Jenny po ay padating bukas. Yung pong pamangkin ni Kuya Jay ay magbe-birthday. Sa Sabado ay nagpapaluto po kay tatay ng sinukmani at pangregalo po nila. At dito naman po, iniina po ito, nanay. Yan. So ito naman po yung ating sinaing na malagkit.
Si ano eh.
So ito po ay ano, in-inin na lang. Pagkainin po na ito ay okay na. Atin po muna tatakpan para hindi mahilaw. Bango na. Nanay, mabango.
May lagyan mo ng pandan. Sige.
Aba tatay, kahit hindi na, napakabango.
Sige.
So yan po, at ako nagbili rin kanina ng 2 kilo po yung ating lulutuing malagkit. 2 kilo rin po itong binili kong asukal na kulay brown. Tapos po itong isang star margarine. So yan po, at nakapagdikit na si tatay ng apoy. At dito po ulit kami magluluto sa aming tungko. At ano po, para mas mabilis po siyang makaluto. At ano rin po mas makakatipid ka po pag ikaw ay sa kahoy nagluto. Gawa ng medyo ang ano po, sinukmani, medyo matagal-tagal po yung pa ano in-inin.
At si nanay naman po ay nagagata na rito ng niyog. So yan po ang ilalagay lang natin diyan ay yung unang gata. Nanay, ano ilang pong tubig ang nilagay mo diyan?
Dalawang baso lang na.
Yan, dalawang baso lang po pala nilagay ni Nanay diyan.
Madami ang tubig at ito'y matutunaw ang asukal.
Para po madaling maininhan eh. Aba, in-ina. So yan po at in-ina ang ating malagkit.
Ito ba 2 kilo talaga?
Oh, 2 kilo po yan. So yan po at si tatay muna ay magsusunog ng asukal. Yan po ay dagdag pampakulay sa ating sinukmani.
Bakit nga pala ni mine?
Yun na, pakalumot din ah.
Kaya mo lang sa mo.
So yan po, at tingnan nyo ang aming puno ng ubas. Sobrang lago po ng dahon. Ito po man din akala ko'y mamamatay na. Ay po tuho, gumanda pa. Hanggang dito na sa baba. Naku, ito po dati may balag. Yung pong ginagapangan ay para naman pong namatay nga ito. Tapos ito po pala yung uho. Siguro po siya may season talaga na parang nanlalagas yung kanyang mga dahon. Kami po tayo hindi pa namin alam kung paano magpa ano ng ganitong mga ubas. Uho po. Para magandang balagan. So yan po. At atin lang pa itong papapulahin. Yan. Dapat po yung mga ganun ang kulay. Yan naman po hindi lalasa sa ating sinukmani. Na yung mapait, hindi naman po. So yan po. At atin ang ilalagay yung ating gata ng niyog.
Ano na mantika sabi mo. Ito pa 2 kilo.
Oh, at yan naman po ilalagay na natin yung pang asukal. So, total po na yan ay 2 kilo. So, yan po ay 1:1. Isang kilong asukal, isang kilong malagkit.
Ano, hindi kaya kulang sa kon. Sa tubig.
Agata. So, yan po. At lalagyan na rin natin ng Star Margarine.
Tama na. Oo. Buseng! Kaya ka na konting tubig. Tubig.
So, yan na po. At atin ang ilalagay yung ating sinaing na malagkit. Ganyan po yung tamang texture pag ilalagay mo na po yung malagkit.
Sa buti niya na ikukuhan.
Dito na kayo at ako diyan.
Dito. Papatong mo. Ito na.
So, yan po.
Ba't tayo nasinan?
At kausap ko yung nagpapagawa ng sinukmani, si Kamars Jen.
O ikaw maghahalo, ako ang titira.
Yan.
Ayan.
Oh, panoodin mo.
Oh, pia.
Opya. Yan, si Ate Jenny naman po ay nagluluto rin ng ganayan. Kaso nga lang po, syempre manggagaling pa siya ng Laguna, tapos idadalhin pa niya dito sa Quezon. Eh wala na po sina ating time, gawa ng sila po ay manggagaling pa ng Laguna, ay bukas pa po ang kanilang biyahe.
Uy, ay, sayang.
Huwag mong tingnan.
Hindi na si ate makakapagluto.
Kumbaga may turpong.
Yung nasasama nga ito, nakakasira ng porma.
Makulay ano?
Mag-asawang magsisinukmani. Jane.
Eh, dati ang dinala namin doon, nagkakati yung eh.
Oh. Oh, syempre mabenta ang kay tatay na sinukmani. Masarap.
Yung dati dinala namin doon, kagati ubos.
Baka nga hindi agad. At kung kakunti ang makikipag-birthday ay.
Ay, gawin.
Naman, huwag mo sa amin tutong. Oh, nang.
Ano ko naman?
Ano na?
Ano, father? Hindi pa hani.
Hindi pa.
Matagal po talaga yung in-inin. Pero tingnan nyo naman guys, talagang nakakatakam ang kanyang kulay. So yung pag ganito pong malapit ng maiga, dapat po ay alaga sa halo at para po hindi siya magtutong. Pero tingnan nyo naman po hindi siya hindi po talaga siya basta-basta nagtututong. Gawa po ng siya ay maraming gata. Tingnan po ninyo. Ito po talaga yung masarap pang kape. Ang ganito. So yan na po at naahon na namin. Akin na po muna itong nailagay na rin po namin ni nanay dito sa ating bilao na may dahon ng saging. Para po bukas ay hindi maano ang pagdadala.
Kaya dating natin.
Bukas pa. So dalawang maliit po na bilao yung aming nagawa.
So yun na guys, at ito na po yung ating dalawang bilaong sinukmani. Bali po ito ay 2 kilo. Yan, tig 1 kilo po yung ating inilagay. Hinati po namin. Para po medyo manipis, para magaganda po ang pagkakahiwa bukas. So yun na po, at nandito na mga Ate Jenny. Yan, sila po kanina lang dumating, galing Laguna. At yan po, slice na ni ate. At saka namin po yan babalutin sa cling wrap. At para po madali ang pagdadala po nila sa alitas. Tapos mamaya na lang din natin gupitan han eh.
Ito pa nga rin, hindi mo na mapapatukan yan.
Ano malaki isa yan?
So yan guys, at kami po ngayon ay malapit na sa kainan na kung tawagin ay Piyapihan. So ang Ate Jenny po, si Kamars Jen ay nag-aaya dito sa Piyapihan. Ah, ito na.
Alam ba kanila ito?
Oo, oh, alam nila.
Ibas nga eh.
So yan na po, at nandito na kami sa Piyapihan. Talaga nga palang, ano talagang nasa ilog. Oh. Anak ko, maglangoy ka na sa ilog.
Dapat tayo bangka na lang ginamit ah. Papunta rito.
Oh, pwede na.
Abay, malayo.
Ano?
So ito po pala ay Barangay Balubo. May dadaan na bangka. Ah.
Yan may kapig yan.
Baka yan na yung na ano mahal, nadoong doon mahal sa may doonhan eh, yung may tulay doon ah.
Yan, doon lang naman yung tuloy, may dulo na doon.
Oo ma. Wow, anak ko, wow, may bangka. Pangpamiwasan.
Ito pala yung area. Talaga, pag hindi sila tagalidis ko, ay, ito. Ano ko man di maluwang bata dito. Tres pauting.
So, ayan na po, sila ka Mars Jen, ang auditor vlog.
Oo, kaya pala may busog na ng hapon.
Hello! Na si Kuya?
Naglakad, Jeff? Nagalitas.
Kala ko papunta na. Anak, huwag malikot. Bawal itong malikot.
Kanya daw po.
Tao yan eh.
Oo.
Bibi, huwag mo na rin sili. Mami, mapahak naman.
Wala signal dito.
Bibili isang sawa pag may dumaan na ng bangka. Hindi mo naambon.
Ikaw na sa kabayan na.
Ano? Baba na. Dito. Mamaya.
Okay, paluwas din yan.
Ba, mahal.
Kami may lalakarin sa bahay.
Oh.
Pork chop.
Pork chop naman.
Malay, baba. Dito na.
Dalawa pong bangus ay dalawa table. Hindi po kami kasi.
Hindi po kami kasya eh.
Yan po. Yan, sa kanila na. Yan, sakto na.
Oh, calamari.
Ubos.
Kain na po tayo, kain tayo.
Nanay,
Uy, may hot sauce ah.
gusto magsasawa na kayo ng mga
Kami kayo.
Ang sabi ng anak ni Gawan, ni Mayit.
Ay, hindi po mahirap. Yan. Wow, halo-halo. Oo, sige, meron ka na yan.
Siyam ito, siyam.
Oo, siyam.
Dito po yung iba?
Oo, dito po yung apat. Ah, lima po diyan. Mhm. Hindi, pahiram na ako ng halo-halo. Ating papapicturean sa tito. Yan, mahalo po yung
Ito ang ating halo-halo.
Masarap yung halo-halo nila.
Tatay, ikaw po. Ano? Kain-kain po tayo.
Kain po.
May dadaan na naman bangka. Dali, may dadaan bangka.
Kain tayo mga idol.
Hindi ko kanin. Diyan, baka kanin ka pa.
Dudublehin po, di ba ko?
Ano
Ay, sila ko niyo, sila Wabil. Pati din ako din. Si Engineer.
Si Mal, parang
Kilala.
Si Engineer Wabil eh.
Kasi engineer.
So, yun po, pagkatapos namin kumain ng kanin, pansit naman at halo-halo.
Kain pa tayo ng pansit, mga idol.
Ito. Ubos. Simot sarap. Sobrang sarap po ng halo-halo nila.
Sobrang sarap po yung mawas no.
Yan, pansit na mat halo-halo. Ta. Sarap.
Kain naman ako.
<laughs> So yan po't magsasyaro na si Kuya.
Ay, Sharon!
<laughs>
Nasaan ka na gabi?
Pinatapos na kaming mag-lunch.
Mainit talaga, oh.
So yun na po at tapos na kaming mag-lunch dito sa Piyapihan. Kami po ay uuwi na. Uwi na. Ah!
Dali mo na lang.
Inuubos na ni ate.
Dali mo na lang. Dito kami namin
Ito take out na.